Pangutana sa inyo ha. Quick lang ni siya, quick lang ni. Tanawan ninyo ning inyong makita karon. Tanawan ninyo makita ha. Okay na. Oh, grabe. Kakasa niyo katag pati naghana ni, milyon sa siguro ni. Oh. Bong Revilla. Buto mo ana. Bong Revilla, buto mo ana. Gay do kog bugat nga rason nga mubuto mo anang tawanan na. Dugay naman sa Senado. Sa iyang nahimo. Ba? Sige na ba, kay kog rason, buto mo ana. Gunggong ra kayo buto. Kini pangusa. Oh, kini kini kini. Oh, tanawa, tanawa. Kinsa na? Lito Lapid. Oh. Oh, boss, Ping Lacson. Ah, kiyawa mga bagong alyansa ng bagong Pilipinas. Ah, may nabagko puro man ang mga daan. Ya, mubuto mo ng Lito Lapid. Kung sa may nahimo ng Lito Lapid, pangutan ako. Oh. Tanga ra kayong mubuto aning mga tawana. Ah. Ang mubuto aning tawana, kabahin mo. Nganong problema kayo tong nasod karon.